Assalamualaikum warahmatullah. Mga kababayan, kabilang po sa misconception hinggil sa pananampalatayang Islam na ang mga Muslim daw ay Antichrist. Hindi daw kami naniniwala kay Hesukristo at itinatanggi daw namin siya. Ito ay isang maling paniniwala tungkol sa aming pananampalataya. Bagkus, ang Islam ay hindi siya, ang isang Muslim ay hindi siya magiging tunay na Muslim hanggat hindi siya naniniwala sa lahat ng mga propeta, kabilang diyan si Jesus Christ. At ang pinagkaiba lamang natin, kung ang paniniwala ninyo, siya ay isang anak ng Diyos, sa aming mga Muslim, siya po ay sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito rin naman ay naaakma din sa nakalagay sa Biblia ninyo, na sinabi doon, hindi siya isinugo, hindi ako isinugo liban sa mga naliligaw na tupa ng Israel. Siya ay isang sugo lamang ayon sa Biblia. At ganun din naman sa banal na Quran, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel, inni rasulullahi ilaykum. Sabi ni Allah, at nung sinabi ni Isa na si Jesus anak ni Maria, o angkan ng Israel, tunay na ako ay isang sugo, propeta para sa inyo. Kaya ang tunay na katauhan ni Jesus Christ, siya ay isang sugo ng Diyos at propeta ng Diyos at hindi Diyos o hindi anak ng Diyos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.